Akala mo tapos na yung lindol, pero hindi pa pala. Dahil minsan, ang pinakamalakas na lindol ay yung sumusunod pagkatapos ng lindol. Alam mo ba na kahit tapos na ang isang lindol, pwede mo pa ring maramdaman ulit ang paggalaw ng lupa? Tama, hindi yan multo ng nakaraang pagyanig, kundi tinatawag natin ang aftershock. At minsan mas nakakakaba pa ito kaysa sa mismong lindol. Kung tutuusin, parang ex mo yan. Akala mo tapos na, pero bumabalik pa rin para guluhin ang tahimik mong buhay kahit masaya ka na. Kung ang nasa isip mo ay, eh kasi nag adjust lang yung lupa, parang nag-iinat pagkatapos mapagod. Posible. Pero hindi ito ang rason kung bakit may aftershock. Oo, may kinalaman ito sa pag-aayos ng crust, pero mas malalim ang mekanismong nangyayari sa ilalim. Hindi lang basta umaayos ang lupa, nagpapatuloy pa ang tensyon, parang sugat na pilit mong kinakamot kahit kakaopera lang. So bakit nga ba may aftershocks? Isipin mo ang mundo bilang isang napakalaking jigsaw puzzle. Ang bawat piraso nito ay tinatawag na tectonic plate, malalaking block ng bato na mabagal pero tuloy-tuloy na gumagalaw. Sa normal na araw, kalmado ang mga plato, tahimik ang ilalim ng lupa. Pero kapag matagal nang naipon ang stress sa pagitan ng dalawang plato, parang last straw, isang biglang snap, yun ang nagiging lindol. So, pagkatapos ng main shock, hindi agad bumabalik sa normal ang mga bato sa paligid. Yung energy na biglang binitiwan sa fault line, kumakalat. Parang chain reaction sa domino, yung unang tumumba, nagpapatumba ng iba. Ang resulta, mga maliliit na lindol na nagaganap habang nag adjust ang mga bato sa paligid ng fault. Ito naman ang mga aftershocks. Sa simula madalas pa yan, parang echo ng naunang dagundong. Pero habang lumilipas ang oras, humihina at bihira na kasi unti-unti na ring nawawala ang natitirang stress. Ganito rin minsan sa emosyon ng tao. Pagkatapos ng malaking gulo, hindi agad tahimik ang loob. Kailangan muna ng panahon para humupa ang natitirang panginginig. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang aftershock ng isang malaking lindol ay pwedeng kasing lakas o minsan mas malakas pa sa main shock ng ibang lindol. Ibig sabihin, kahit akala mo tapos na ang delubyo, may posibilidad pang bumalik ang lupa sa paggalaw. Kaya nga sa mga lugar tulad ng Davao, Cebu o Baguio, pagkatapos ng isang malakas na lindol, alerto pa rin ang mga residente ng ilang araw, linggo o kahit buwan. At alam mo ba, may pattern pa yan tinatawag na Omori's Law. Ibig sabihin, habang tumatagal, humihina at kumakaunti ang aftershocks, pero hindi sila biglang nawawala. Parang trauma, unti-unting kumakalma, pero may mga pagkakataong bumabalik kapag may naaalalang pahiwatig. Mas nakakagulat pa, may mga aftershock na nangyayari ilang taon matapos ang main event. Bakit? Dahil sobrang lalim ng enerhiya na kailangang i-release ng lupa.
Parang puso ng taong matinding nagmahal. Yung matagal nang pinipigil ang pag-iyak, pag lumabas, kahit konti, ramdam mo pa rin ang panginginig. Kaya sa susunod na maramdaman mo ulit ang lupa na bahagyang gumalaw matapos ang isang lindol, huwag agad magulat. Hindi ibig sabihin na may panibagong sakuna. Madalas, bahagi pa yan ng paghinga ng mundo. Ang aftershock ay paraan ng Earth para i-reset ang sarili, para makahanap muli ng balanse pagkatapos ng labis na tensyon. At kung iisipin mo, ganito rin tayo. Pagkatapos ng isang malaking dagok, may mga aftershocks din sa loob natin, mga alaala, kaba, o takot na bigla na lang sumusulpot. Hindi ibig sabihin mahina tayo. Ibig sabihin lang, tulad ng mundo, nag-a-adjust din tayo. Unti-unti, dahan-dahan, hanggang sa tuluyan na tayong bumalik sa tahimik na tibok ng lupa. Gusto mo bang malaman kung bakit minsan may lindol kahit walang fault line malapit sa lugar mo? Baka kasi may tinatagong lihim ang ilalim ng lupa. Tara, tuklasin natin yan sa susunod.